Magandang gabi sa ating lahat. Ngayon po, mayroon po tayong ipapakitang mga mutya sa gabing ito, no? At bago po iyon, shoutout nga muna po sa ating mga bagong viewers at sa ating mga tagapagsubaybay at sa ating mga new viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-comment lang po. At huwag kalimutan din na mag-share ng ating mga video. At shoutout nga po sa ating mga OFW dyan, no, sa labas ng bansa. Tayo po ay nagpapasalamat sa inyo, ang tunay na bayani ng ating bansa. Kung saan ka mang sulok ng bansa, shoutout na lang po sa inyo. At ngayon po, mayroon po tayong ipapakita mga mutya, no? At una po nating ipapakita itong isang mutya po ng isang dahon. Ito po ay napakaganda, no? Ang mutya po ng dahon. Ito ay napakaganda sa sugal. Kung mahilig kayo magsugal, no, ito po ay napakaganda, napakagandang itangan. Kung mahilig kayo maglaro ng mga sabong, ito ay napakaganda din ang dahon. Ang dahon po na naging bato o nagiging mutya. Ito ay napakaganda din sa negosyo, no? Kung mayroon po kayong negosyo, ito po ay napakaganda din itangan. Ito ay pwede niyo ilagay sa lalagyan po ng pera o pwede niyo po ilagay sa red pouch kung mayroon kayong red pouch o black na red pouch. So gusto magnanais nito, no? Ito po ay napakaganda. Tingnan niyo po at ang napakatinding mutya po ng isang dahon. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po, napakaganda ng isang mutya ng dahon. Tingnan niyo kung gaano kaganda ang kanyang bertud. Nagbabaga ang isang mutya. Yan po. Tingnan nyo kung gaano katindi. Yan ho. Sa gusto magnanais, no, pwede nyo akong tawagan sa aking number. Ito po ang aking number, 09947687818. Tawagan nyo lang po ako, no, sa mga gusto magkaroon nito. Mutya po ng dahon. Yan po, no. Ito ay napakaganda sa sugal, no, sa sugal at pamproteksyon at lucky charm nyo po sa pangaraw-araw. Sa trabaho, sa negosyo, sa sugal, at kahit saan pa man.
At sa mga gusto magnanais, tawagan nyo lang po ako. At ito po ang isang mutya po ng saging. Ito ay napakaganda din sa pamproteksyon nyo. Kabal ang isang mutya po ng saging. Kung may lakad kayo, ito po ay napakagandang itangan. Gawin nyo po itong kwintas. Ito ay napakaganda sa kabal, sa mga masasamang elemento, mga maitim na mahika. Kung kayo po ay iniinggitan, kayo po ay itataboy nitong isang mutya po ng saging. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang kanyang bertud, no? Yan po ang isang mutya po ng saging. Napakaganda ang mutya ng saging. Yan ho, no? Ang mutya po ng saging. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang kanyang bertud at katamis ang mutya ng saging. Tingnan nyo kung gaano katindi ang kanyang bertud. Sa gustong magnanais, no, tawagan nyo po ako sa aking number at ilalagay ko po ang aking number sa description box. Ito po ang aking number, no? 0994-7687818. Sa gusto magnanais nito, tawagan nyo lang po ako. Yan po ang isang mutya po ng saging na napakasarap. Ito ay pamproteksyon, lihis bala, at sa anong pamang mga masasamang balak sa inyong buhay, ito ay ililigtas ka po nito. Yan po, no, sa gustong magnanais po ng itong mutya po ng saging. Yan po. At ito din po, no. Ito po ay isang mutya po ng ngipin ng sigbin. Ang mutya po ng isang sigbin, no. Tingnan nyo. Wow na wow ang mutya po ng isang sigbin. Ito ay napakaganda din sa pangproteksyon. Ito po ay napakaganda, gawin nyo po itong kwintas. At pwede nyo po itong ilagay sa inyong mga <clears throat> sasakyan. Kung meron po kayong sasakyan, pwede po itong ilagay, no. Yan po ang isang mutya po ng ngipin ng sigbin na naging bato. Tingnan nyo po ha, aurahan nyo po kung gaano katindi ang isang mutya po ng ngipin ng sigbin. Tingnan nyo po. Wow na wow ang isang mutya po ng sigbin. Yan po ang isang mutya po ng sigbin. Tingnan nyo. Wow na wow guys. Wow na wow ang isang mutya ng sigbin. Tingnan nyo kung gaano katindi ang kanyang bertud. Isang mutya po ng isang saging. No?
Mutya ng Sigbin. Sa gusto magnanais nito, tawagan nyo lang po ako sa aking numero sa 09947687818. Sa gusto magnanais nitong mutya po na sigbin, tawagan nyo lang po ako. Ito po ang aking number na 09947687818. Yan po. Ito din po ay napakaganda sa negosyo, sa trabaho, kung may inggit po sa inyong buhay o sa inyong trabaho. Ito ay poprotektahan ka po nito at babalik din sa kanila ang kanilang mga sinasabi sa iyo. Yan ho, ng isang mutya po ng sigbin. Yan po, no? Napakaganda po ng isang mutya po ng sigbin. Ito po ang mutya po ng dahon. Ito po yung mutya po ng saging. Ito po yung mutya po ng ngipin ng sigbin. Yan ho, no? Isang mutya po ng sigbin. At ito din po isang bracelet. Ito ay sa sungay po ng usa. Ito po ay napakaganda. Ito po ang kanilang mga mutya na nakalagay. Ito po ang sungay po ng usa. Alam nyo ba kung ano ang bertud ng sungay ng usa? Ito ay kabal din po, no? Kabal at palihis bala po. Yan po, tingnan nyo ang gaano katindi ang mutya po ng mga nakalagay. Ito po ay mutya po ng tubig. Yan po, tingnan nyo po kung gaano katindi ang mutya po ng tubig. Ito din po ay mutya po ng isang mani. Mutya po ng mani na napakaganda. Ito ay napakaganda sa pamproteksyon, lucky charm. Ito po ay mutya po ng suso. Suso po, no, na naging crystallize. At ito po ay mutya po ng apoy. Ito po ay mutya po ng apoy, no? Tingnan niyo po kung gaano katindi ang mutya ng apoy. At ito naman po ay isang mutya po ng reyna ng langgam. Tingnan niyo po ang bahay po ng isang mutya ng langgam.
Ito po ay napakagandang i-bracelet sa may negosyo o sa mga sugal, sa trabaho. Ito po ay napakaganda, no? Itangan nyo po ito at napakaganda ito sa pangproteksyon. Meron tayong dalawa. Ito ay mutya din ng apoy, mutya po ng tubig, mutya po ng mani, at mutya po ng langgam. Tingnan niyo po kung gaano katindi ang mutya po ng langgam. At ito din po ang isang mutya po ng sinag-araw na napakatindi at napaka tikas ng mga mutya na nakalagay dito. Sa gusto magnanais na tawagan niyo po ako. Ito po ang aking number, no? 09947687818. Sa gusto magnanais, ito po ay mutya po ng bracelet. Ito po ay bracelet na mayroong mga mutya sa loob nito na nakalagay. Ito ay isang sungay ng usa. Ito ay mga mutya sa ibabaw. At ito din po. Ito po ay mutya po na saging, no? Ito po ay mutya po na sigbin. At ito din po ay ang mutya po ng dahon. So gusto magnanais, tawagan nyo po ako. At huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating mga video, no, na napakatindi. Tawagan nyo lang po ako. Yun lamang po, no. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi. God bless us all sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.